Magandang hapon po mga kamanok. Bali ngayong hapon po ay isi-share ko lang po sa inyo yung pamamaraan ko ng pagpupurga sa mga ganitong kakirel. Bali ang edad po ng kakirel na ito ay three months old na sila. At ngayong hapon po, hindi ko na po sila pinatuka para nang sa ganun yung ating ibibigay na pamurga sa kanila ay makapag-penetrate o mas lalong tumalab dun sa looban ng katawan nila. Bali, ang binibigay ko pong pamurga sa mga ganitong kakirel na edad three months old ay eto po mga kamanok, kapsula. Bali, hahatiin ko po itong kapsula na ito at yung tigkakalahati po, yun po yung ibibigay natin sa kanila. So hahatiin ko lang po yung pamurga na ibibigay ko at isusubo ko po dito sa ating mga kakirel. Bali, itong mga future brood hen natin, pinurga na rin natin. So ito is B R. Tapos yung El Gamma Gray ni Sabong Pinas Line. Ayan. Parang agila ang mukha nito mga kamanok, oh. Tingnan nyo. Oh. Gandang mukha ng manok na to, parang agila. Ano? Ang nipis pa ng paa. Tapos ito yung Jason Garces natin. So ano ba yung kahalagahan mga kamanok ng pagpupurga? Siyempre dapat monthly natin ginagawa yan sa sisiw man o sa mga kakirel, stag o dun sa mga kak natin, para nang sa ganun mapanatili natin na maganda yung pangangatawan ng manok natin. Yung mga patuka o mga bitamina na ibinibigay natin doon sa ating mga manok, wala pong kahati o hindi nasasayang. So para hindi po masayang yung mga bitamina, patuka na ibinigay natin doon sa ating mga manok, kailangan po natin magpurga monthly no ating mga sisiw, kakirel, mga stag o kaya naman mga kak. So ganun lang po yung pamamaraan ko mga kamanok sa pagpupurga. Pag one month old hanggang two months old, soluble powder. After po magpurga, Pinapaliguan ko po sila kinabukasan at after three days po nun, magbibigay po ako sa kanila ng B-complex sa mga one month old hanggang two months old, yung B-complex na tableta na pantao. Pagdating naman po ng three months old hanggang sa kakna, yung pong ejectable. point three c c po yung binibigay ko sa three months old, sa four months old. Pag five months old na sila, point five c c. Kung maintenance lang naman po, point five c c. At nasa inyo naman po, pwede naman pong one c c. So nasa inyo po yung pagbibigay. Bali, ang pagbibigay ko po ng B-complex ay every fifteen days. So ganun po mga kamanok yung pamamaraan ko sa pagpupurga. At sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon sa pagpupurga at pagbibigay ng B-complex. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.